Meron pa. Ah, mga kabakyard, wala na. So, tingnan natin kung kaya nito yung ano, kung makakapamasahe tayo nito bukas. Baka hindi magkasya sa pamasahe ko bukas, papasok sa trabaho. Bilangin natin. Ay! Kawawang kabakyard. Ang sakit sa kalooban mga kabakyard. <laughs> Hindi pa sana ito schedule ngayon eh. May pinaglalaanan sana ako nito. Ito na, bilangin natin. <laughs> Itong butal, seventy-five. Tapos ito isang tumpok nito, ah, isang daan. So ayan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan, isang libo. one, two, three, four, five, six. Ayan mga kabakyard, naka <laughs> one six seventy-five tayo.
Nice.
Ayan. Ito kasi mga kabakyard, yung mga tira-tira ito sa pamasahe ko. Ah, isang araw kasi, pagpapasok ako sa trabaho, binibigyan ako ng misis ko ng isang daan. Pamasahe ko na yun balikan, forty pesos. Tapos yung sixty, ah, pangkain ko, pambili ko ng ulam. Pag nakapagtipid ako mga kabakyard, kahit limang piso, sampung piso, hinuhulog ko dito sa kawayan na ito. Hindi ito alam ng misis ko kasi nasa loob ito ng kulungan ng manok ko. Doon sa kulungan ng Brahma ko mga kabakyard, nakita nyo kanina, kinuha natin. Hindi niya ito alam. Yan. Kaya minsan nagagalit ang asawa ko, minsan binibigyan niya ako ng isang daan, pamasahe ko isang araw. Tapos may baon akong kanin, may baon pa akong ulam. So ibig sabihin, yung ah, gagastusan ko lang yung merienda ko sa pamasahe. Ah, minsan nagagalit siya dahil wala na, bakit daw wala natira, naubos yung isang daan ko. Hindi niya alam kasi mga kabakyard, pag may natira sa akin twenty, ten, fifteen, o kaya lima, dinidiretso ko dito. Eh ngayon, medyo nagipit kami, wala akong pamasahe bukas, di ako makakapasok. <laughs> Eh, madilim na, gabi na. Wala nang malapitan. Kaya ito. So, solve na yung isang linggo kong pamasahe mga kabakyard. Ah, di pa ako nakakapagbihis mga kabakyard. Oh. Kararating ko lang galing sa trabaho. Eh, wala ka daw pamasahe bukas. Kaya ito. Binuksan natin yung ating ano, munting alkansya. Kukunin ko sana ito mga kabakyard pagka puno na itong tatlong butas na to. Bali tatlong butas to eh. Isa, dalawa, tatlo. Ah, kukunin ko sana ito pagka puno na. Hindi naman alam ng misis ko yan. Hindi niya nakikita, nasa loob ng ano eh. Ginawa kong poste <laughs> sa kulungan ng manok ko. Oh, ayan. Eh, mahirap na maghagilap ngayon ng pamasahe. Gawa nung gabi na. Oh. Naka one six seventy-five tayo. Sa palima-limang piso, sampu. Ayan, pagka bawat naititipid ko sa pamasahe ko, so sa allowance ko na isang daan, araw-araw. Dinidiretso ko rito pag nagpapakain ako ng manok. Ayan. Bali, pangalawang beses ko na ito ginawa mga kabakyard. Hindi alam ng misis ko. Dati sa mga flying pin. <coughs> Excuse me po. Dati sa mga flying pin ko nilalagay. Uh, pangatlong beses na nga pala ito mga kabakyard. Hindi ito al- alam ng misis ko. <laughs> Kaya yung mga magmamanok dyan. Yan. Turo ko kayo ng sekreto para hindi mahuli ng <laughs> hindi makuha ng asawa nyo. Ng alkansya nyo. Kailan lang naman ito nag-impo sa mga kabakyard, kaya medyo konti pa lang. Kailan lang. Pero uulitin natin to. Pagka ano na, uh, malaki-laki nang ilalagay natin. Hindi na itong limang piso, limang piso.
Ay mga kabakyard, pakonselo lang to. <laughs> Ang pamasahe lang ni kabakyard bukas. Ayan. Salamat mga kabakyard sa pagsama. <laughs> Wala, wala sa plano ito mga kabakyard, wala sa plano i-vlog ito. Ah, naisipan ko lang ah, para magkatuwaan lang ba? Ah, para kwan, parang joke time lang. Ah, nakatuwaan ko na ano, na i-vlog. Wala talaga ito sa plano mga kabakyard. Hindi ko dapat ito i-content niya lang. Kung makapakonsuelo lang, katuwaan lang. So ay mga kabakyard, maraming maraming salamat. Rush lang ito. Itong vlog na ito, rush lang ito. Biglaan lang mga kabakyard, on the spot. Wala sa plano, wala sa kuwan. Naisip lang bigla. Ay mga kabakyard, maraming maraming salamat sa inyong lahat.